Kilalanin natin ang mga nangungunang nagagandahang mga kandidata mula sa iba't ibang bahagi ng mundo sa nalalapit na coronation night ng Miss Universe 2024. The Philippine Showbiz List presents Miss Universe 2024 Top 20 Hot Picks. Ang 23-year-old na si Chidimma Adetshina ng Nigeria ay patuloy na nakakakuha ng pansin dahil sa kanyang pambihirang kagandahan at presensya. Siya ay isang South African beauty pageant title holder na nagwagi ng Miss Universe Nigeria 2024 matapos mag-withdraw mula sa Miss Universe South Africa dahil sa kanyang dual citizenship. Kabilang ang pambato ng Myanmar na si Thet San Andersen sa umeeksena sa kompetisyon. Ang 27-year-old Burmese Swedish beauty ay may malawak na karanasan sa digital design, social media marketing at product development. Lumaki siya sa Myanmar sa ilalim ng isang Burmese na ina at Swedish na ama. Bago pumasok sa mundo ng pageantry, nag-aral siya ng fashion at textile design sa Sweden. Nagtrabaho siya bilang visual merchandiser sa Tiger of Sweden at bilang design assistant sa Paris bago itatag ang kanyang sariling negosyo, ang Saint Studios, isang multimedia brand na nakabase sa Yangon, Myanmar. Layunin ni Thet na maging kauna-unahang beauty queen mula Myanmar na magwawagi ng Miss Universe crown. Ang 24-year-old fashion model na si Petra Sivakova ng Slovakia ay hindi rin nagpahuli na iparamdam ang malakas niyang presensya. Siya ay nagtatrabaho bilang social media marketer sa isang English digital and talent agency. May malawak na karanasan siya sa modeling at isang matibay na professional sa kanyang larangan. Sa New York, matagumpay niyang natapos ang ilang mga kurso na nakatuon sa interior design. Isa rin siyang negosyante at may sariling brand ng alahas na siya mismo ang nagdidisenyo. Ang pambato mula Spain na si Michelle Jimenez ay isa rin sa matunog na pangalan sa patimpalak. Ang 21-year-old professional model ay pinanganak sa Barcelona sa kanyang Dominican father at Ecuadorian mother. Pinahanga niya ang Spain at ang buong mundo, hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang inspiradong kwento ng buhay. Mula sa murang edad, hinarap niya ang isang mahirap na kabataan, kabilang ang mga taon ng pananatili sa foster care mula 12 hanggang 18 years old dahil sa walang kakayahan ng kanyang ina na alagaan siya. Isa din sa top picks ang 25-year-old Brazilian model actress na si Luana Cavalcante mula sa Brazil. Nagsimula ang kanyang karera noong siya ay 13 years old pa lamang at nagtrabaho rin siya para sa ilang international na mga brand sa ibang bansa. Bilang isang aktres, ilan sa kanyang proyekto ay ang Hollywood production na Battle for Saipan noong 2022 at ang 2024 Brazilian film na Filhos do Mangue. Si Luana ay may anak na lalaki, si Pedro na 4 years old at kasal siya kay Luis Carlos Fasoni, isang kilalang negosyante. Strong candidate ang 24-year-old law student na si Celine Santos, isang pageant veteran na muli siyang kumakatawan sa Dominican Republic sa pangatlong pagkakataon sa international stage.
Noong 2022, sumali siya sa Miss International at naging ikaapat na runner-up sa prestihiyosong kompetisyon. Noong 2019, sumali naman siya sa Miss Intercontinental at nakapasok sa top 20. Bukod sa pagiging law student, si Celine ay isang ballet dancer, model at mahilig din tumugtog ng piano. Isa sa pinakabatang kalahok sa Miss Universe 2024 ang pambato mula sa India. Ipinanganak sa Ahmedabad, Gujarat, ang 19-year-old beauty na si Rhea Singha ay may maagang pagkahilig sa sining na nag-udyok sa kanya upang makamit ang isang bachelor's degree sa Performing Arts mula sa GLS University. Nagsimula kanyang paglalakbay sa pageantry noong siya ay 16 years old lamang na magwagi siya ng kanyang unang korona bilang Divas Miss Teen Gujarat noong 2020. Mula noon, kumatawan siya sa India sa international stage kung saan nakapasok siya sa top 6 sa Miss Teen Universe 2023 sa Madrid. Noong huling bahagi ng taon, ginawa niya kasaysayan ang pagiging kauna-unahang Indian na nanalo ng titulo ng Miss Teen Earth 2023. Naging runner-up din siya sa Joy Times Fresh Face Season 14 na ginanap sa Mumbai. Si Rhea ay hindi lamang isang beauty queen, siya rin ay isang TEDx speaker at isang aspiring actress. Malakas naman ang datingan ng pambato ng Chile na si Emilia Dides na isa sa umaagaw ng pansin ngayon sa kompetisyon. Ang 25-year-old pop singer na unang nakakuha ng national attention noong 2019 matapos manalo sa reality show na Rojo ay ngayon ay dinala kanyang talento sa global stage. Ipinanganak at lumaki sa Santiago, nagsimula ang paglalakbay ni Emilia patungo sa kasikatan sa makulay na mundo ng musika. Nag-aral siya ng pagkanta sa University Conservatory kung saan hinasa niya ang kanyang mga kasanayan sa pag-awit. Ang kanyang talento at dedikasyon ay nagbunga at nagpapatibay ng kanyang posisyon bilang isang pop sensation sa Chile. Pasok din ang kandidata ng Zimbabwe sa inaasahang mag-uuwi ng Miss Universe title ilang araw mula ngayon na si Sakhile Dube. Ang 28-year-old fashion entrepreneur ay hindi na bago sa tagumpay. Siya ay nanalo ng titulong 2020 Zimbabwe Miss Tourism. Siya ay kinoronahan din bilang Miss Earth Zimbabwe noong 2022 at kumatawan sa bansa sa Miss Earth Pageant noong 2023. Bukod pa rito, nakamit niya ang mga titulong Miss Supranational Africa at Supra Top Model noong 2023 sa Poland. Sa pagnanais na muling makamit ang panalo, ngayong taon pinadala ng Mexico ang 24-year-old model entrepreneur na si Maria Fernanda Beltran. Hindi na rin baguhan sa larangang ito dahil siya ang kumatawan sa Mexico sa Miss Grand International 2023 sa Vietnam, ngunit hindi nakapasok sa mga pinalad na kandidata. Si Maria ay mayroong degree sa marketing at social communication at kasalukuyang kumukuha ng master's degree sa artificial intelligence. Marunong siya magsalita ng Spanish, English at French. Ang 30-year-old Peruvian actress, model and activist si Tatiana Calmel ay isang natatanging kalahok na may malakas na kalibre at ganap na kayang magwagi ng Miss Universe crown at magtakda ng kasaysayan para sa bansang Peru. Mula pagkabata, siya ay labis na naiintriga sa world of catwalks at nakilahok sa ilang TV commercials and beauty pageants.
Ang kanyang unang hakbang sa modeling ay nang siya ay 14 na taong gulang. Nakipagkompetensya si Tatiana sa Elite Model Look. Nag-aral siya ng Communication Sciences sa Universidad San Martin de Porres. Kasabay ng kanyang pag-aaral, patuloy siya nakikilahok sa mga advertising campaign at fashion shows para sa mga lokal na designer. Noong 2013, lumahok siya sa reality show na Peru's Next Top Model at sa ginanap na Miss International 2022 competition, siya ay nagwagi ng second runner-up. At para sa kompetisyon ngayong taon, pambato ang 28-year-old na si Ileana Marquez, isang tekniko superior universitaryo sa elementary education at may malalim na pagmamahal sa pagtuturo. Siya rin ay isang TV host at modelo by profession. Bilang kauna-unahang ina na nagwagi ng titulong Miss Venezuela, itinuturing ni Ileana ito bilang isang karangalan at isang tungkulin na kanyang tinatanggap ng buong passion at dedikasyon. Naging ina si Ileana nang siya ay 16 years old at bagamat palaging nandoon ang suporta ng kanyang pamilya, tiyak na mahirap ang karanasang iyon. Ngayon, ang kanyang anak na si Guadalupe na 12 years old ay isa sa mga pangunahing dahilan ng kanyang lakas at inspirasyon. Ang kandidata mula sa Malaysia na si Sandra Lim Shui Hui ay isa rin sa paboritong pangalan sa patimpalak. Ang 23-year-old beauty ay isang accomplished model, actress, and host na bumida sa mga pelikula tulad ng Happy Dragons, Modern Dynasty 2, War of Others, at sa TVB series na The Heir to the Throne. Nagtapos siya sa City University, Malaysia ng isang degree sa Mass Communication. Nagsimula ang kanyang karera sa pageantry noong 2022 nang kumatawan siya sa Miss Global at naging first runner-up. Stand out din ang Ecuadorian beauty ng 30-year-old actress, writer, and model na si Mara Topic Vertoga. Lumaki siya sa Los Angeles, California at nagsasalita ng Ingles at Espanyol. Siya may lahing Ecuadorian at Croatian. Bago manalo bilang Miss Universe Ecuador, nag-aral si Mara sa New York Film Academy sa New York, USA sa ilalim ng isang acting scholarship. Siya may master's degree sa screenwriting. Si Mara ay gumanap bilang Angelina sa short film na Helping Hand na inilabas sa US noong 2016. Siya rin ang pangunahing gumanap sa short film na Debbie's Feet at ang sumulat ng screenplay ng pelikulang ito. Tinahak ni Mara ang pageantry matapos na manalo bilang Miss Grand Ecuador noong 2019 at kumatawan sa bansa sa Miss Grand International 2019 kung saan nagtapos siya sa top 10 at ang kauna-unahang Ecuadorian na nanalo ng Best National Costume sa nasabing pageant. Hindi naman nagpahuli ang bansang France dahil pasok sa listahan ang pambato nilang si Indira Ampiot. Hindi na bago sa mundo ng pageantry ang 20-year-old beauty dahil siya ay naging Miss Guadalupe 2022 at Miss Basseterre 2022. Si Indira ay nagtapos ng kanyang baccalaureate na may honors noong 2022. Bago niya nakuha ang korona ng Miss France, plano niyang magpatuloy sa kolehiyo sa Paris, kung saan nais niyang mag-aral ng communication na may espesyalisasyon sa visual advertising, communication at design. Si Indira ay nagmula sa isang multicultural na family dahil siya ay may lahing Indian mula sa kanyang lolo sa ina.
Sa dami ng mga kalahok, isang kinatawan ng Finland na si Matilda Wirtavuori sa pinagpipiliang siya ay mahusay magsalita, elegante at magaan ang loob sa lahat. Tunay na malakas ang datingan ng Finnish beauty na nagtapos mula sa Tampere University ng Master of Science and Business na may espesyalisasyon sa leadership. Sa edad na 24, mahusay niya na itataguyod ang kanyang mga karera bilang isang singer, modelo, speaker at host. Kung pageantry ang pag-uusapan, hindi naman pahuhuli dyan ang pambato ng Pilipinas na si Chelsea Manalo. Na umpisa pa lang ay pinaramdam na ang kanyang presensya na naglalayong mauwi ang ikalimang Miss Universe title para sa bansa. Ilang araw bago ang coronation night, ang 25-year-old Pinay beauty ay tiniyak na masusulit niya ang bawat sandali ng kompetisyon habang sinusubukan niyang agawin ang atensyon ng mga manonood gamit ang kanyang poise and beauty sa pamamagitan ng mga glamour photoshoots at iba pang mga pre-coronation activities. Usap-usapan din ngayon ang pambato ng Paraguay, ang entrepreneur at fashion magazine cover model na si Naomi Mendez. Nagtapos ang business administration mula sa Ciudad del Este ay stand out hindi lamang dahil sa kanyang stunning looks, kundi pati na rin sa kanyang kahusayan sa pagsasalita at poise. Sa edad na 32, si Naomi ay naging pinakamatandang babae na humawak ng pambansang titulo matapos alisin ng Miss Universe Organization ang mga limitasyon sa edad. Hanggang ngayon, hindi pa nananalo ang Paraguay sa Miss Universe pageant na isa sa minimithing masungkit ni Naomi. Tulad ng mga Pinoy, matindi din ang obsesyon ng mga Thai sa beauty pageants at walang duda na pambato nila ang isa rin sa gumagawa ng ingay ngayon sa kompetisyon. Ang 21-year-old beauty na si Suchata Chuangsri ay nakakuha ng papuri mula sa mga on-site pageant correspondents dahil sa kanyang regal and classy demeanor. Kilala bilang Opal, siya ay tinuturing na isa sa mga pinakamaaasahang kandidata para sa korona, suportado ng isang mahusay na organisasyon at highly supportive national organization, ang TPN Global. Isang breast cancer survivor, si Opal ay isang mag-aaral sa Thammasat University. Kasalukuyan siyang kumukuha ng kursong Politics and International Relations. May taas siyang 5'11 at naging second runner-up sa Miss Universe Thailand 2022 pageant. Isa rin sa pinag-uusapang presensya sa Miss Universe ngayong taon ang taglay ng Puerto Rican beauty na si Jennifer Colon. Siya isang mahusay na kandidata, lagi lumalabas na perpekto at tiyak sa bawat pagkakataon. Siya ay kinoronahan bilang Miss World Puerto Rico noong 2009 at kumatawan sa Puerto Rico sa Miss World 2009. Noong 2005, nagtapos si Jennifer na may karangalan mula sa mataas na paaralan ng Colegio Bautista sa Levittown, Puerto Rico at nag-aral ng chemistry sa Universidad Interamericana de Puerto Rico sa CUPI. As of 2024, meron na siyang sariling practice bilang isang medical esthetician at iridologist. Bilang isang 36-year-old woman and single mother of 3 children, si Jennifer ay gumawa ng kasaysayan na maging kauna-unahang babae na mahigit 28 years old at kauna-unahang ina na nagwagi ng titulong Miss Universe Puerto Rico.